Nation's Girl Group BINI, rumesbak sa mga bashers. Ginulat ng BINI ang mga fans nang dumating ito sa airport na naka-Jabbawockeez outfit. Papunta ang Nation's Girl Group BINI sa General Santos para sa kanilang Mindanao Leg Tour. Iba't iba ang naging reaksyon ng mga netizens ukol dito. May ibang mga fans ang napahanga sa marketing strategy dahil pinag-usapan talaga ng husto ang atake ng BINI sa mga bashers. Well played naman daw ayon sa iba. Di rin maiwasan ng iba na magsabing papansin na ang BINI. Unserious din daw ito ayon sa ibang fan. Sunod-sunod din ang post ng BINI sa kanilang SOCMED account. Anong masasabi nyo sa isyong ito? Comment below!
Accept your bashers and love your bashers because bashers is the part of your life. Because if you're doing good, you have bashers. If you're doing bad, you have also bashers. So, accept your bashers and love your bashers. That's it. Thank you. Peace.
Anong aasahang disback sa inyo? Eh, puro mga wak kayo. Donggalo sa kalam, Donggalo sa kalam.